S M X Convention Center. Center. Ang lakas ng ulan. Ayun na. Hello people! Welcome back for another <laughs> video here on my YouTube channel. And for today's video, pupunta tayo sa Mall of Asia sa S M X Convention Center. Center. <laughs> Center. Kasi um, balak natin dalhin si Peachy sa Pet Express Pet Expo twenty twenty-five. So, um, hindi lang si Peachy mag-e-enjoy doon. Even kami, ako personally, kasi this past few days have been very draining. This past few days, sobrang draining niya, nakakatunaw ng buhay. Parang alam mo yun, gusto mo na lang lumabas, huminga.
Hear me, Jesus.
Ayun. So if you wanna join us in today's agenda, just keep on watching. Drive-thru muna tayo sa Jollibee, ang pambansang bida. Tapos, hmm, ewan ko bakit, mas masaya pa ako kay Peachy na pupunta kami sa Pet Expo. Parang ako yung dog, ako yung pet. <laughs> Ewan ko, pero ang sarap kasing makakita ng mga gamit ng dogs and cats. Tsaka feeling ko naman masaya si Peachy. Feel ko lang. Large fries, burger. Gusto mo ng burger na? Alam mo talaga. Hindi ka pwede sa burger. Tsaka, for the first time in forever, may cash tayo. Grabe. Ngayon ko na lang ulit ata nalagyan ng cash tong pitakang to. Kasi for the longest time, laging GCash, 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 GCash. Hindi, honestly, wala lang talagang pera eh. <laughs> Say hi to the vlog. Hi, vlog. Mag-hi ka. Wait lang, tayo na.
Good afternoon po.
Good afternoon po. Isang, ay dalawa. Dalawang Yum Burger. Ay, ano na lang pala, mean, sorry. Uh, apat na cheesy Yum Burger.
Apat na yan. Okay, ano pa po?
Tapos, large fries. Yung large fries nyo ba, yan na yung pinakamalaki? O may mas lalaki?
May bucket of fries po kami.
Sige, isa nun. Isang chocolate sundae. Gosh, umuulan! Umuulan! Peachy, umuulan! Umuulan, anak!
Huwag kabahan. Habi-chan. Hi. Falling for you. Ang lakas ng ulan. Ayun na. Oh, tignan nyo. Grabe naman ang ulan. Here. Tapos ako hindi makapaghintay. Peachy, say hi. We're going to go to Pet Express Pet Expo twenty twenty-five. Let's go.
Power Dog sixty-two to counter three.
Iconic nineteen to counter eleven. Iconic nineteen to counter eleven.
Ayun, ayun yung nakita bebe. Nasa labas na kami, hindi na kami. Oh.
Bon Appetit Bon Appetit three, counter ten.
Tapos nakita ni Bebe to. Counter nine po.
Approved nine, counter eight. Approved nine, counter.
Hello, we're going to do the haul. Quick haul lang. Tapos, pag-iibahin din namin kung ano yung mga binili namin sa mga freebies na nakuha. Una, eto. For Cloud and Sun. Hindi ko alam kung for Cloud and Sun talaga kasi kung para sa kanila bakit orange. Tapos na mahaba siya. Parang ako'y nag-e-enjoy. <laughs> Then, meron tayong cellphone case. Uy, hindi sa Pet Express na binili. Ayan, ito yung una namin binili. Ayan nga. Yung pang, parang ako talaga <laughs> nag-enjoy. Natutuwa ako kasi.
Tingnan natin mamaya kung ma-enjoy ni Cloud and Sun. Sunod, itong Churu na treats na nakuha lang namin for one hundred sixty. Ang price talaga niya is two hundred ten. Hindi dito ha. Kahit tignan niyo sa Pet Express mismo, yung price niya two hundred ten, pero one sixty lang siya doon. Then, bumili rin kami ng um, Baby Boo Doggy Diapers. Dalawa na. Ayan. Extra small. Kasi madalas na naming kasama si Peachy hanggang kwarto. So, eh minsan kasi hindi na siya makapag-antay, lalo pa yung mga amo niya ay grabe ang pagpupuyat. Then, meron din tayong Happy Tummy do- ng Doctor Shiba. Hindi ko alam kung nakasave ba da dito kasi four hundred siya. Eh, four hundred naman talaga yung original price nito. Hindi ko sure. Pero makakatipid kayo pag bumili kayo ng tatlo. Kasi kapag tatlo, one thousand lang. Imagine, four hundred yung isa, tapos yung tatlo, one thousand. Kapag dalawa, seven fifty. Pero Happy Tummy lang kasi yung, um, need namin. Then, meron din tayong ito, treats. Tritos by Joey. Three,
Jodelyn Pablo.
three hundred nine pesos to kasi sixty grams. At ito ay, ano ba to? Liver. Chicken liver.
Chicken liver.
Ayan, chicken liver.
Level.
Then, meron tayong Zert Dentacare na one, two, three pouch lang siya. three pouches for two hundred ninety-eight. Tanggalin natin para makita natin lahat. Kasi, yung isang ganito is nasa, nasa magkano ba? one hundred five ba? Hindi ko na rin sure eh.
Kailan expiration?
Ang expiration ay twenty twenty-seven. Tapos, ah, sticks tong isa.
Okay.
Wait, wait. Ayan. Oh. Isang strawberry, ah! Isang strawberry shortcake, isang strawberry gelato. Tapos, itong strawberry dessert, dessert sticks. Ito siya, tatlo for two hundred ninety-eight pesos only. Tapos, let me check. Uy, ano tong Saint Rocher?
Tingin.
Ano yun? O baka yun lang yung pangalan. Yun lang naman. Tingin? Patingin.
Wait. Baka ito nga lang yung pangalan. two ninety-eight eh.
Ayun lang naman. Pero, kung mag-observe, kung mag-observe, ang dami pang laman. Kasi, lahat ng to ay freebies ng Pet Expo. Parang, ang gagawin mo lang is, magsasagot ka ng survey nila, or ilalike mo yung Facebook page nila and all. Tapos yung iba naman, kahit walang, hindi na need nun, nagbibigay na talaga sila. O, simula na, iisa-isahin natin. Tulad nito, meron tayo ditong feed enhancer. O, so ito ay dog supplement na i-enhance yung dogs natin kumain. Then, meron din tayong dry food from Pedigree. Ayan, Pedigree Pro High Protein. Freebies lang lahat to ha, itong apat na to. Oh. Ayan. Tapos, Meron din syempre for cats. Iams naman. Iams, Iams. Iams, naririnig ko kanina, Iams. So, ito. Then, Temptations. Ito magugustuhan ni Cloud and Sun to. Freebies lang din, kasama ng, kasama ng dry food. Ayan. Tapos, meron din tayong, wait lang, from Pet One. Uh, merong puppy dog food. Ayan, ito. Puppy, adult, then for cat. Kasi kapag tinatanong kami for dog or for cats, both. Kasi meron naman talaga both. Dogs and cats. Ayan. Tapos, meron din tayong shampoo. Pet shampoo. Ayan. Then, um, meron tayong, ito parang pantao na to eh. Um, sanitizer, hand sanitizer. Then, from Happy Pet, meron tayong for puppy, tapos isang for senior na pellet. Alam niyo, maganda kasi itong mga samplers kasi in case na nauumay na yung si Peachy sa food niya, nabibigyan namin siya ng other options. Considering na yung expiration naman ng mga sampler nila, twenty twenty-seven pa. Tapos, meron ding from Dental Light, mga dental sticks. Ayan. Tapos, from Doctor Shiba, yung free tester pack, Pro Immune. Then, from, ano ba to? Dunce and Connor. Yung kanilang treats.
Entre, entree. Entree yung pangalan. Gourmet Pet Treats. Ito siya. Kasama yan ito. I mean, freebie kapag bumili ka. Hindi na rin masama kasi kapag tinignan niyo to sa Shopee, may kamahalan din tong treats na to. Tapos last, ito na siguro. From Frontline. Noong una, gusto ko pang bumili ng suklay for Cloud and Sun and Peachy. Tapos nagulat ako, may libre yung Frontline na suklay. Imagine, sasagot ka lang talaga ng survey nila, may suklay ka na for your pets. Diba? Hindi na masama. So, kukunan na lang natin siya for the final montage. And that's it. Sobrang worth it nung pagpunta namin. Actually, hindi pa lahat talaga nalibot din namin. Siguro, kasi nga factor na rin yung last day na rin kasi. Parang sobrang dami talagang tao. Pero sobrang enjoy kasi ang dami niyo rin makikitang pets. Sobrang dami. Tapos talagang yung mga tao doon, they treat their pets as their own child. And so we're going to do a montage. <laughs> Tuwa talaga ako dito. Na-excite ako for Cloud and Sun. Ayan, pipicturean lang natin sila. That's it for the vlog. So, um, hindi na rin kami medyo nakapag-vlog at nakapag-video during the event. Puro montage lang. Kasi nga, parang gusto rin namin sulitin and enjoyin. Tsaka, parang ang hirap din mag-vlog doon. Sobrang daming tao. Parang, tapos, syempre, intindihin mo din si Peachy. Ayun lang naman. Tulog ka na. Thanks for watching!
So, ang sarap sa feeling kasi, ayan na! Hindi lang ako yung may, hindi lang ako yung natuwa dito sa binili namin, ano, dalawa sila. Kas kasaya. Pakita ka, Cloud. Dito ka, yan. <laughs> Bam. Ay, sus. Hey! No! Alam, masisira na. Laro lang. <laughs> That's it for the vlog.